Mag-update ng tax information gamit ang W8BEN form. So, isa ka din ba guys na nakatanggap ng notification na katulad niyan? Kasi ako guys, nakatanggap din ako. You need to update your tax information para po magka-payout po tayo. So, ang kailangan dun guys is kailangan po nating mag-fill up ng W8BEN form. So, in-advise ko po na kailangan po natin gumamit dito ng PDF form. Hindi ko lang sure guys kung ma-approve siya kung JPEG yung gagamitin natin. Kasi ina-advise po kasi sa akin sa support team ni Facebook is dapat naka-PDF po ang form. So, eto na po guys. After ko po mag-send ng PDF form ay na-paid na po ang aking payout earnings. Okay? Kaya sundan nyo lang po to guys. Dito papakita ko po kung ano yung mga nilagay ko doon sa form. Para po sa mga hindi pa nakakaalam, eto po panoorin nyo. Dito na po tayo sa ating business suite. Okay? So, nakalagin na kasi ako guys. Maglagin lang kayo dyan. Tapos, punta kayo sa inyong monetization. Ayan. Tapos, click nyo po yung payout settings. Kita nyo, may update your tax info and get paid. Scroll up. Ayan, may nakalagay po dyan guys. Tax information, upload your W8BEN form. Ngayon, i-upload nyo yan siya guys. Kukunin mo siya mula dito. Ayan. Pwedeng dito muna siya i-type guys para dire-diretso na po siya. Ayan. Or pwede din sa ibang apps. Okay? May ginawa na ako guys. So pag ayaw mo ditong i-type, i-save mo na lang siya. Pero pag gusto mo naman dun sa ibang apps, ako kasi guys, dito ako gumawa sa online PDF editor. Kasi dito guys, pwede ka ditong mag-sign din, pwede din dito guys. Okay? Ayan. So, gumawa na ako ng bago para mas mabilis. Okay? Ito na yung form guys, W8BEN. So, dito, halimbawa lang to guys ha. So, isulat mo yung name mo. Full name mo siya guys ha. Halimbawa sa akin, Mommy Maria. Tapos, dito naman yung country of citizenship. So, Philippines. Tapos, dito sa number 3, permanent resident address, street. Kung ano yung street nyo. So, sa akin guys, andito kasi ako sa ibang bansa. So, nilagay ko dito, Alraha Building, Electra Street. Tapos, sa baba naman, yung city mo or province, kung saan ka nabilong. Tapos, lagyan mo na din po ng zip code kung anong area nyo. Ngayon, kung hindi mo po alam yung zip code, pwede nyo po siyang i-type sa Google at i-check nyo po yung zip code nyo.
Kaya sa akin guys, nilagay ko Abu Dhabi, United Arab Emirates. Tapos yung postal code namin, 50. Tapos sa country guys, kung nasa Pilipinas ka, Philippines ilagay mo. Sa akin, nasa United Arab Emirates ako, kaya ang nilagay ko, United Arab Emirates. Ngayon, ang the rest guys is wag mo na tong lagyan kasi kung ang mailing address mo at ang permanent address mo ay same, so okay lang yan, i-empty mo na. So didiretso na po tayo dito sa ating tax Ilagay mo dito guys, halimbawa lang tun sa akin, maglagay ka dito ng 9 numbers.
Number mo.
Okay? Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Yung iba kasi guys may 00, so yun ang ilagay nyo kung ano ang nasa tax number nyo.
Dito naman, huwag mong kalimutan yung date of birth mo guys, ha? I-follow mo yung format sa taas. Mauna dapat ang month, days, tapos year. So, halimbawa guys sa akin, 06 June 12, 1989. Halimbawa lang yan guys ha. Tapos, after nyan, dito ka na sa baba. Okay? Dito ka na sa I certify that the beneficial owner is residents of, so kung nasan ka, Philippine ka, so isulat mo dyan Philippine. Eh, sa akin guys, ang nilagay ko, United Arab Emirates, kasi andito ako eh. Ayan. Ngayon, dito sa special guys, ikaw, pwede mo na tong hindi lagyan. Pwede mo din siyang lagyan kasi guys, nakikita ko sa iba, hindi nila nilagyan. Pero sa akin guys, lalagyan ko siya ng 15%. Tapos, yung special rates and condition. Mababasa nyo po kasi yan dyan guys. Pwede mo siyang i-check dito guys sa instruction. Nandito po siya sa IRS government. Yung kung paano instruction sa pag ano ng form na paggamit ng form W8BEN. So, kung gusto mo, basahin mo na lang siya dyan guys. Okay? Nasa sa inyo na po kung lagyan nyo siya dito or i-empty nyo na lang. Okay? Nasa sa inyo na yan kung gusto nyo. Kung gusto nyo din, gayahin nyo yan sa akin. Paragraph 15, Article 13, and paragraph 2A. Tapos, dito sa baba guys, ayan, kailangan nyong i-check yung box. Tapos, yung date kung kailan kayo nag-fill up, eh, same dapat sa format, month, days, tapos years. Tapos, dito naman sa print name of signature, isulat mo full name mo guys ha. Gawin mo na lang capital letters. Nandyan dapat yung iyong middle name. First name, middle name, and surname. Tapos dito sa signature guys, pwede ka dito, meron na kasi akong nakasave guys. Pwede kang mag-sign dito kung gusto mo. Ayan, pwede kang mag-sign. Pwede din, kung meron ka ng signature, meron na kasi akong signature na ginawa guys. Eto. Ayan. So, ilalagay ko na lang siya. May signature na kasi ako eh. Ayan. Dito kasi sa signature guys, ayan.
Ano to siya guys, handwritten ko to siya. Tapos, inano ko lang, pinicturan ko lang siya guys. Tapos, tinanggalan ko siya ng background. So, yan po ang suggestion kasi ni Meta guys, ang gusto niya, ang required lang na pwede mong gamitin dito sa online na signing is
Digital signature, Adobe Sign at saka DocuSign.
Pwede niyo po yung i-download yung or mag-sign po kayo, hand sign, okay? Hindi ko lang sure guys ha kung i-accept tong sign dito. Pwede ka ditong magawa ng new signature. Ayan, pwede ka dyan magawa. Anong sign na gusto mo, ayan. Mag-draw ka dyan, click mo lang yung draw. So, nasa sayo na po yan. Ngayon, pag okay na siya, ayan, napirmahan na po natin, i-save nyo na po siya, i-save. Download the file. Hanapin mo naman is, i-upload mo na siya dito. Nakita nyo tong update, ayan. Ayan, i-click mo lang yung update. Tapos, hanapin mo yung form mo kung saan mo yun siya nakalagay. Ito. Click mo lang yan siya guys, mag-a-update na siya. Automatic siya mag-update guys, kaya hindi ko na siya gagalawin. Kasi sa akin guys, kahapon ko lang to in-update at nakatatlong update na ako. Baka magalit na si Meta sa akin, okay? So, ganun lang po siya kadali mag-update guys, no? Please share this video para marami pa pong makakaalam and follow mo ko for more tips. Thank you so much.